Hello mga Fernie, meron ba kayong tapa sa bahay? Tara gawin nating Pepper Lunch. So hindi nyo na kailangan pumunta ng mall para kumain ng Pepper Lunch, mga Fernie. Yan yung mga ingredients. So ayan yung tapa, mga Fernie, ipiprito nyo lang siya. And then hiwa-hiwain nyo lang ng mga maliliit. So ayan yung ginawa ko, mga Fernie, ginupit-gupit ko siya para at least madali siyang maluto at madali siyang makain. So ayan, after nyan, lagay nyo na yung sibuyas at yung bawang. So bawang muna nilagay ko and then sibuyas. So isutay-sutay nyo lang siya, mga Fernie, para at least sumama yung lasa niya dun sa tapa. So ayan mga Fernie, magka-caramelize kasi yan eh. Tapos ilagay nyo siya sa gilid-gilid kapag luto na. Tapos ilalagay nyo na yung kanin sa gitna, o diba? Pwede nyo gamitin yung cup. Ako, ni ano ko na lang, sinandok ko na lang. Tapos ayan mga Fernie, lagyan nyo na ng corn kernel sa gilid. Tapos para mas sumarap pa yan mga Fernie, lagyan nyo ng toyo at asukal sa ibabaw ng kanin. Para at least may lasa siya, mas masarap siya. Ayan mga Fernie. So ayan na nilalagay ko. O diba? Nakabukas pa rin yung kalan niyan ha. O, pak, ganun. So ayan na yung Pepper Lunch ko. Favorite ko yan mga Fernie, try nyo na din. At least madali lang siyang gawin. I-mekos-mekos nyo na, mix-mix lang lahat-lahat. So ayan ang aking Pepper Lunch at home. So ayan yung favorite ko. Tapos haluin nyo na lang siya. Ayan. So yun lang mga Fernie, gawin nyo na rin siya. Love you all, mama. Chirp chirp.